Go!
Alright, ganda ng panahon mga guys. At andito na nga tayo sa may pagbaba ng Talisay, Sampaloc, Batangas.
Tignan, pakita mo na sa kanila yung
At ito yung view, ang ganda mga guys, oh. Yeah. Grabe, oh. Ayan yung Taal.
Yung daddy, yung baby, yung ate.
Ayan mga guys, ayan Taal. Ang linis, walang usok, wala ni anuman mga guys. Ang ganda ng tanawin, oh. Ayan, syempre kasama ko ang aking anak.
Ah!
Hey, shout out.
Tingnan mo di, yung ulap doon pa straight, ibig sabihin nun uulan.
Ano? Ah, hindi, ang liwanag nga, oh. Ang ganda ng panahon, oh. Ganda ng tanawin dito mga guys, oh.
Di mag-swimming tayo sa dagat?
Ayan. Ah, sa ano na, susunod na.
Pag birthday ko.
Oh. Kaya mga guys, sa mga akyat dito, ingat tayo. Ayan, sa pagbaba mula sa Talisay, Batangas. Ayan, ang ganda ng tanawin.
Daddy, kita ko kamo dito yung ano, sand.
Ang ganda ng ulap. At ang ganda rin ng pogi rin na kasama ko, oh. Yeah, geng geng.
Ah! Pura!
Ay, uwak. Ayun, uwak. Nakita namin, ayun yung itim na uwak. Ang laki no, ayun.
Daddy! Daddy, nakatambay dyan.
Kaya nga, nakatambay sa puno na to. Ayan mga guys, oh.
Rambutan. Ah, santol!
Pakita ko sa inyo, oh.
Nakatambay siya sa may santol.
Alright, ang ganda ng Taal talaga, oh. Ang ganda ng Taal, oh.
Ay, tignan yun, di. Alam mo yun? Yung parang candy.
Yan. And then, bababa na tayo uli. Patalisay. Maya, abangan nyo guys. Papakita ko sa inyo.
Mga taga-Talisay.
At bibidyohan natin yung mabibili nating isda.
Adi! Tama, may nausok doon!
Ayan mga guys.
Ayun na nausok!
Ayan na. Ayun, biglang umusok guys, oh. May nakita tayong puti. Kanina wala, pero ngayon meron na.
What the?
Ayan na. Oh. Yes.
Hello.
Umusok na guys, oh.
Sumabog ang bulkan.
Kulay puti. Hindi yan sasabog. Good ano na yan.
May lava doon?
Oh, ayan oh, galing.
Daddy, may lava sa loob nun?
Ha? Hmm.
Oh,
Kaya mga guys, kanina walang usok nung binidyohan natin. Pero tignan nyo ngayon guys, oh. Biglang nagpakita ang puting usok. Ayan, grabe.
what?
Oh.
Nakita ko! Ay, nakakita!
Normal na yan mga guys. Ayan, tumataas na. Normal na yan.
Ah, ka-cute!
Alright.
Ang cute!
Ganda na tanawin guys.
Heart.
Kanina walang usok. Biglang nagsabi na, ano nakita mo? Biglang umusok.
Ayun o, heart.
Ayun.
Tapos hugis heart. Di, bila mo.
Ayan.
Pag naganyan ako, yung hangin kainit.
Ang ganda niyan guys, puti. Puti-puti ang usok ng Taal.
Sigurado di.
Normal yan guys.
Daddy, pagka mo na ganyan, pag meron ka bumato dyan na ano, na
Sanay na tayo dyan eh. Ayan. Talagang tutusin, active talaga.
bumato dyan yung mga bata ng bato sa loob.
Grabe guys, ayan o.
Katakot to.
Ayan. Ganda.
Ay, may nag-aano sa ulap?
Hmm.
Kumbaga sa ano mo yung kumukulong tubig.
Opo.
Pag uminit na siya, susubo na. Uusok na, di ba? Ganon. Ganon din ang Taal. Pag umuinit siya, sumisingaw. Mas maganda yung ganon dahil sumisingaw.
Ah, katulad ng ano?
Hindi siya naiipon. Di ba?
Katulad din ng...
Kumbaga sa pressure cooker, anak, di ba? Kailangan pagka nakatakip siya, huwag mong bubuksan ng bigla. Kasi pag binuksan mo yun ng bigla yung takip, sasabog yun. Kailangan sa pressure cooker, di ba may umiikot yon?
Opo.
Sumisipol.
Opo.
Kailangan tanggalin mo yung dulo para sumingaw. Ganon din yan. Taal. Ayan mga guys. Alam nyo ba yung pressure cooker? Pag kumukulo siya mga guys, huwag nyo biglang tatanggalin ng takip.
Ayun o. Po. Ah! Ayun o.
Ayun, lawin yun anak, lawin. Ayan oh.
Yung iba na yan, naikot-ikot.
Oh, lawin yan. Oh. Ayan oh, lawin. Right, at bababa na tayo, nawala na yung usok. Ito, let's go. Pakita ko sa inyo mamaya yung mabibili nating isda.
La.
Ito, let's go.